Okay na. Hi, LUSING! Andito pala kami, LUSING, sa ano, LUSING, oh, sa partidahan ng mga e-bike, LUSING. Alam mo, LUSING, etong e-bike na to, ibibigay ko to sa'yo pag ako'y maging asawa mo, LUSING. LUSING, nasaan ka na? Na-miss na miss na kita. Hindi mo ba alam, LUSING? May kasama ako dito, LUSING. Ang pogi niya, LUSING, kasing pogi ko rin, LUSING. Tsak, magugustuhan ng kapatid mo, LUSING. Alam ko may kapatid ka pang isang babae dyan, LUSING. Andito ako, LUSING, para mahalin kita ng lubusan, LUSING. Andito pala kasama ko, LUSING, oh.
Hello, LUSING.
Ayan.
Pakilala mo naman ako sa kapatid mo na si Maricar.
Oo.
LUSING, nandito kami sa may e-bike ko. Ang ganda ng e-bike.
Oo. Oo, alam mo, LUSING, ibibigay ko to sa'yo, LUSING, pag mahalin mo ako ng lubusan, LUSING.
Sana.
At sa, eto, marami pa, LUSING, oh. Ayan, pakita mo. Ayan, pakita mo. Yan ang mga, ano ngayon, LUSING. Alam mo, LUSING, namiss na miss kita, LUSING. Hindi ako makakatulog, LUSING, paggabi, pag di kita makita, hindi kita mapanaginip, LUSING.
Hello, LUSING. Pakilala mo ko sa kapatid mo, LUSING, na si Maricar.
Oo. Oo, pakilala mo pala, LUSING, kay sa kapatid mong Maricar, itong kasama ko, LUSING.
Ganda nun. Oo. Sabihin mo, LUSING, ang gwapo-gwapo ko, laki-laki tiyan ko. Tapos marami kaming e-bike dito na kung magtuluyan kami ni Maricar, ibibigay ko sa kanya yung isa.
Oo. Oo. Oo, oo, LUSING. At kagandahan pa nito, LUSING, binili ko tong e-bike, LUSING, para sa'yo. Murang down payment lang to, LUSING. At sa mga baka may kakilala ka dyan, LUSING, na gusto magkuha ng e-bike, LUSING.
E-bike.
Oo.
Oo, oo, mura lang, mura lang, LUSING.
Oo.
Isama mo na rin si Maricar na kapatid mo.
Oo. Kuha na din kayo ng e-bike, LUSING. Napakamura, nandito lang yan sa Katapatan Homes, LUSING.
Oo, dito lang yung matatagpuan, LUSING, sa Katapatan, harap ng Cebuana M.
Oo. Oo, LUSING.
Lhuillier.
Kita mo, LUSING, oh. Ang ganda-ganda kasya sa limang tao makasakay dito, LUSING.
Oo. Kaya nga, LUSING, pwede pa sa bubong, LUSING, oh, kung gusto mo.
Oo. Una sa, pwede magsabak dito, LUSING. Pag nandito ka, LUSING, dito ka sa tabi ko, LUSING. Tapos si Maricar nandun sila dalawa.
Iyon, iyon, di tayong apat.
Oo. Ang ganda-ganda dito, LUSING, oh. Parang ano, parang kotse.
Parang, oh yun, parang may biyus ka na.
Oo, may mahal ka pang pogi, LUSING.
Oh, LUSING, kambal kami pugi.
Oo. So, wag mo lang pansinin yung mukha namin, LUSING. Pansinin mo yung e-bike, LUSING.
Oo, LUSING.
Kung gaano kaganda, ibigay ko sa'yo, LUSING. Regalo ko yan sa'yo, LUSING. Sa birthday mo, LUSING.
Wow. Eh, grabe naman si LUSING. Dapat si Maricar sama mo, LUSING.
Oo, sama mo na din, LUSING. Para may bigay din ni, ano, Edward, aw, Butchok.
Ni Butchok. Eh, bigay ako ni Butchok ng ano. Sabihin mo, Butchok. Ay, sabihin mo kay Maricar, Butchok, bigyan ng e-bike.
Oo, LUSING. Kaya wag mo nang patagalin, LUSING. Baka may mga barkada ka dyan na gustong kumuha ng e-bike. Nandito lang yan sa Kapatan Homes, LUSING. Mura down payment.
Dito lang yan. Oh, yun, LUSING. Punta na kayo dito, LUSING.
Oo, pag hindi mo kaya ma-fully paid to, LUSING, meron silang down payment.
Nandito naman kami. Nandito naman kami.
Oo. Oo, ano pang hinihintay mo, LUSING? Punta ka na dito.
Isama mo na si Maricar, pati kapitbahay mo, LUSING, ha. Pati kapitbahay mo at kaaway mo dyan, LUSING. Punta kayo dito.
Oo, wag mong dalhin mo lang pera, LUSING, pang ano, kasi mahal ang gas niya. Ay, battery lang pala dito, LUSING.
Oh, LUSING, magdala kang pira, LUSING, ha, pang down payment mo, LUSING.
Alam mo, LUSING, oh, ang ganda.
Kaya nga, LUSING, apat ang gulong nito.
Cut, cut,
Tignan mo, LUSING, oh, apat ang gulong, oh. Tignan mo, oh. Ang ganda-ganda niyan.
cut, ano, ngay, ngay. Yan ang mga post mo.